Ano ito? Ang dami kong nakikitang na de-demonetize sa aking news feeds. Maliit man o malaking content creators. Oh my God. Kung Pasko, anyways, Merry Christmas po sa lahat and Happy New Year's po sa ating lahat. Ano nga ba yung mga dahilan guys? Bakit po na-demonetize sila? Dito kasi sa mundo ng Reels, ang dami pong bawal. Kaya doble ingat po tayo. Hindi naman po tayo perfecto guys, no? So, nagkakamali din tayo. Minsan, yung inaakala natin na pwede at tama ay hindi pala siya pwede. So, may iba guys, sa una, nakakalusot. So, nakasahod, pangalawa, pangatlo. So, sa susunod, wala. Tinanggal lahat ng tools, demonetize. Hindi natin alam guys kung kailan ibabalik yan ni Facebook yung mga tools natin. Siya lang ang nakakaalam kung kailan niya gustong ibalik yan. Okay? Uh, ito guys, mga posibleng dahilan guys ng iba. Yung iba kasi guys, di ba sa pag-upload natin ngayon ng Reels ay meron pong nakalagay na location. So sinasuggest din po yun na maglagay po tayo ng location kung saan po tayo. Kasi dagdag din yun views sa mga nakakita ng ating videos sa mismong lugar na yan. Syempre at sa iba pa, okay? So yung iba guys is nasa Pilipinas naman, so nilalagay nasa U S or sa ibang bansa. Kasi nga para ang manood ng kanilang video ay pag nasa labas ng bansa or sa U S is mas malaki po yung kita gawa ng ads kasi nga nasa ibang bansa. So mas mahal po yung ads na nila doon. So yun po yung ginagawa ng iba, which is mali po yun. So dapat ang ilagay po nating location kung saan po talaga tayo kasi nadedetect po talaga yan ng A I ni Facebook. Tapos guys, yung iba naman is may mga kapamilya, kaibigan sa ibang bansa. So nagpapakuha po sila ng video. Okay, nagpapakuha sila ng video sa lugar at sinisend po nila sa Messenger at ini-edit at ginagawa nilang Reels, which is nasa Pilipinas po sila. So, nadedetect po yun. Hindi man agad-agad guys, is nadedetect pa rin yun ng A I ni Facebook kasi nga yung settings mo at yung iba mong mga videos ay sa Pilipinas at bakit bigla ka nagkakaroon ng sa ibang bansang video na andyan ka naman sa Pilipinas. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Yung mga unusual activity pong mga ginagawa natin, mag-ingat po talaga kasi nadedetect po talaga yan ng A I ni Facebook. Kaya wag po natin gawin yung mga bawal at saka iwasan po natin. Kasi sa una, masaya kasi nakakalusot. Pero darating yung time, ang sakit nun guys, alam mo yung kumpleto ka na lahat ng tools tapos biglang babawiin. Lalong-lalo na guys kapag ikaw ay big content creators na or meron ka ng lahat ng tools. So expected mo na yung kikitain mo every month is ganito.
Tapos hindi mo makukuha. Napakasakit na alam mo yan, na nawawalan ka talaga ng ganang magpatuloy. Kasi nga, syempre, wala ka nang sasahurin. <laughs> Sino ba namang may, may gusto ng ganun, 'di ba? So, ayaw mo din yung mangyari sa'yo. Kaya mag-ingat po tayo. Ingatan po natin ang ating mga account kasi sayang po ang ating mga pinaghirapan. Tsaka guys, yung iba kasi guys is gumagamit din ng mga video na mga trending ngayon. Yung mga pinag-uusapan ngayon ng mga artista. So, kahit i-edit mo yan guys, ay meron din kasi yan siyang mga dapat mag-credit ka po dyan sa mga video kinukuha mo kasi posible po talaga magkakaroon ka ng unoriginal content kasi hindi yan sa iyo guys. Lalo na kapag ito ay big company or kilala po na network ang pinagkukunan mo or kilalang creator ang pinagkukunan ng video. Sigurado po yan guys, may right manager po yan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. So, mas maigi po talaga na gumawa tayo ng sarili nating video, yung sa ating mismo nanggaling, mukha natin yung nandyan, boses natin yung nandyan. Kasi guys, sure yan guys, nakikita at sasahod po tayo, okay? Sana nakatulong itong video to. Please, don't forget to share and follow for more tips. Thank you so much. Merry Christmas again!